Sa panahon natin ngayon sa mga huling araw, unti-unti nang nagpapakita o nagpaparamdam ang mga gawa ni Satanas sa ating mundo. Ginagamit niya ang iba't ibang pagkakataon, iba't ibang paraan, lalo't higit ang mga tao at iniimpluwensya ng mga ito. Kung mapapansin din natin sa panahon ngayon, halos lantaran na rin ang kumukutya sa ating Panginoon. Lantaran na rin ang iba't ibang mga demonic concert, fake gospel, fake prophets at kung ano-ano pang masasamang mga bagay.
Tuklasin natin kung ano ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa pagkutya sa Diyos at ang mahalagang aral na ating matututunan mula rito.
Alam natin na ang Panginoong Hesukristo sa kanyang panahon ay kinukutya din. Tinuya siya ni Herodes at ng maraming tao sa panahon ng Biblia. Sa Lucas chapter 23 verse 11, at hinamak siya ni Herodes kasama ang kanyang mga kawal at nilibak siya. Pagkatapos, dinamitan siya ng maningning na damit, ipinabalik niya siya kay Pilato. Tinuya din siya ng mga sundalong Romano at ng isang magnanakaw sa krus. Sa Lucas chapter 23 verse 39, ang isa sa mga kriminal na binitay ay inalipusta siya na sinasabi, "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami." Gayon din naman, kinutya din siya ng mga punong saserdote kasama ng mga eskriba at mga matatanda. Pag sinabing kinukutya mo ang Diyos, ibig sabihin, hindi mo siya nirerespeto o nilalapastangan mo, iniinsulto, pinagtatawanan at nilalait. Ang madalas na kumukutya sa ating Panginoon ay hindi mga naniniwala sa Diyos, walang takot o kaya naman ay galit sa Diyos. Ngayon, maraming nagalit sa isang opening ceremony ng Paris Olympics kung saan ay umani ng batikos mula sa mga pinuno ng simbahan at mga Kristiyano. Kinukutya raw kasi ng nasabing performance ang Kristyanismo sa isang eksena na inihahalin tulad sa The Last Supper sa pagtatanghal sa panahon ng seremonya. Isang plus size na lesbian na nakasuot ng sequin blue na damit at isang gintong halo style na korona. Ito ay nakatayo sa gitna ng isang mahabang mesa kung saan ay may kasamang mga drag queen na nakapo sa magkabilang gilid niya. Sa parehong mesa, bumangon ang isang lalaki na pininturahan ng asul sa isang plato na napapalibutan ng prutas. Kumakanta ito habang sa likod niya ay sumasayaw ang mga drag queen. Sa unang tingin, ang nasa harapan natin ay tila isang eksena sa Biblia ni Kristo at ng kanyang 12 apostle na nagsalo sa huling pagkain bago ang kanyang pagpako sa krus. Marami ang nagalit sa opening ceremony na ito at umani ng batikos sa iba't ibang mga Kristiyano. Para sa mga Kristiyano, ang Last Supper ay isang napakasagradong imahen dahil kinakatawan nito ang sandali na inihayag ng Panginoong Hesus na handa siyang isakripisyo ang kanyang sarili para sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Ayon naman sa official account ng Olympic Games, inilalarawan nila ang nasabing performance bilang interpretation ng Greek god sa Greek mythology o ang The Feast of God, na ang ibig sabihin ang Diyos ng paggawa ng alak at ng mga halaman. Humingi ng paumanhin ang mga opisyal ng Olympic sa Paris para sa kontrobersya sa opening ceremony ng Last Supper.
Para sa mga tumitingin, ang mga gawaing iyon ay may dalawang ibig sabihin. Ito ay maaaring isang panunuya kay Kristo at ang isa ay ang paglalarawan ng mga sinaunang Greek na Diyos. Gayunpaman, hindi tayo maaaring basta manghusga.
Ang komedyanteng babaeng ito naman sa club sa Tempe, Arizona ay bumagsak sa entablado pagkatapos magbiro tungkol sa ating Panginoong Hesukristo. Ang masamang pagkabagsak ay humantong sa isang ospital kung saan siya ay na-diagnose na may fracture sa bungo. Sa larawang ito naman ay makikita ang lantarang pagkutya sa ating Panginoong Hesukristo noong karnibal sa Brazil. Tinutuya ang Panginoong Hesukristo sa kanilang kapistahan sa pamamagitan ng pag-upo kay Satanas sa isang trono. Ipinapakita nila ang isang Jesus na tinalo ni Satanas. Sa isang opening ceremony din ng isang satanic temple ay nagkaroon ng pagpunit ng Biblia bilang simbolo ng pang-aapi sa mga LGBTQ at kababaihan. Ang ritual na ginagawa dito ay isang unbaptism kung saan ang mga kalahok ay simbolikong tinatanggihan ng mga ritual na pangrelihiyon na ginawa noong sila ay mga bata pa. Nakasuot sila ng isang floor length, nakahood na balabal at isang itim na face mask. Ang kanilang mga kamay ay nakagapos ng lubid at pagkatapos ay itinapon upang kumatawan sa pagpapalaya. Ang mga pahina ay pinunit mula sa isang Biblia upang simbolo ng pagbaligtad sa kanilang kristyanong paniniwala. May mga bansa din na tinatanggihan at nagtatangkang baguhin ang mga bahagi ng Biblia sa pagsisikap na dagdagan ang kontrol nito sa relihiyon sa bansa. Sila ay nagtatangka na kontrolin ang doktrina at baguhin ang ebanghelyo. Ang mga pangyayaring ito ay ilan lamang sa mga halimbawa na kung saan ay makikita ang pangungutya sa ating Diyos o sa paniniwalang Kristiyano. Gayunpaman mga kapatid, araw-araw sa bawat bahagi ng mundo, may mga taong kumukutya sa Diyos. Marami ang bumabaliktad sa kalooban ng Diyos at sa kanyang mga salita. Marami ang gumagawa ng mga demonic na mga bagay. Marami ang kanilang paraan upang lapastanganin, kutyain at lumaban sa kanilang lumikha. Ang pagkutya sa Diyos ay isang seryosong issue na binabanggit ng Biblia ng maraming beses. Sa Galatia chapter 6 verse 7, huwag magpalinlang, ang Diyos ay hindi maaaring kutyain, inaani ng tao ang kanyang inihasik. Ang babalang ito ay simpleng katotohanan na napakalinaw na ang Diyos ay hindi maaaring kutyain. Karaniwang kinukutya ng isang tao ang Diyos kapag inaakala nilang maaari silang mamuhay ng hiwalay sa kanyang mga batas. Kinukutya nila ang Diyos kung sa palagay nila na kaya nila ang kanilang mga sarili. Kinukutya nila ang Diyos kung iniisip nila na kaya nilang lokohin ang Diyos dahil kaya nilang lokohin ang ibang tao. Kinukutya nila ang Diyos kung iniisip nilang sila'y mas matalino, mas forward thinking, o mas advanced kaysa sa kanyang mga salita. Kinukutya nila ang salita ng Diyos sa Biblia kung susubukan nilang baguhin ito. Sa Biblia, nagsasabi na sa mga huling araw, darating ang mga manunuya, ang mga bulaang propeta at ang Antikristo. Sa 2 Pedro chapter 3 verse 3, na maalaman muna ito na sa mga huling araw ay magsisiparito ang mga manunuya na may pagtuya, na magsisilakad ayon sa kanilang masasamang mga pita. Hindi na tayo magtataka sa pagdami ng mga huwad na Mesayas, pagdami ng digmaan, pagdami ng tagutom, salot at natural na sakuna, at kung ano-ano pa mang paglalapastangan sa Diyos. Bagamat ang mga manlilibak ay palaging bahagi ng makasalanang mundong ito, Tila ipinahihiwatig ng kasulatan na habang papalapit ang araw ng Panginoon, ang pangungutya ay lalago. Nakikita na natin ang pagdami ng mga manunuya sa ating mundo, ang patuloy na paggamit at paglago ng teknolohiya sa media, internet at iba pang mga anyo ng teknolohiya ay nagbibigay ng isang bukas na opinyon para sa sino mang may gusto. Hanggang sa ang pangungutya sa kapwa, sa Diyos at sa lahat ng bagay ay nagiging isang paboritong libangan. Sa Roma chapter 1 verse 21 to 22, kahit nakilala nila ang Diyos, siya hindi nila pinararangalan bilang Diyos, ni pinasasalamatan man. Sa halip, naghahaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Sila'y nagmamarunong ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Pinagdudahan din ng mga manunuya ang pagbabalik ng Panginoon dahil sa napakatagal na di umano ng pangakong ito at tinutuya ang mga naghihintay pa rin at umaasa sa kanyang pagpapakitang muli. Dito ay nagbabala ang Diyos na ang panunuya ay parurusahan. Ang salita ng Diyos ay palaging pareho at hindi siya maaaring kutyain. Kapag nilabag ng mga tao ang kanyang mga batas, palaging may kahihinatnan. Napakahalaga na seryosohin ng bawat Kristiyano ang mga utos na pag-aralan at pagnilayan ng salita ng Diyos upang hindi tayo mailigaw ng matatayog na ideyang inihaharap sa atin ng mga manunuya. Ang salita ng Diyos ay tulad ng Diyos, hindi maaaring kutyain. Ang katotohanan ay hindi maaaring maging kasinungalingan. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.